Ipinakikilala ng Viva Films ang pinakabagong action star ngayon. Ace Espinosa, tinaguriang Simaron. Barya lang ang halaga ng ulo mo.
Bakit hindi ka pa magpulis? Sayang naman ang pinag-aralan mo sa Police Academy.
Bakit pa?
Hindi naman ako ex-convict na ginagawang informer. At anak ako ng retired general. At hindi ako nangingikil at hindi ako humihingi ng sweldo.
At mayabang ka.
At yan ang minana ko sa inyo.
Kumain ka na.
Yes, sir.
Sa lahat ng hayop sa gubat, isa lang ang pinakamabilis, pinakamabagsik. Simaron.
Can I invite you for dinner?
O sige, sumunod ka sa akin.
Ah, sa'yo na lang ako sasakay.
Ha?
Sa motor mo.
Ah.
Simaron. Barya lang ang halaga ng ulo mo. Kasama sina Edu Manzano.
Alam mo Simaron, matalino man daw, Matching. Napaglalalangan din!
Mark Gil.
Walang puwang sa organisasyong ito ang ganitong klaseng kagaguhan. Bukod pa sa kahihiyan na abutin natin sa ating mga kliyente.
Maritoni Fernandez. Willie Revillame.
Ako ba? Pinsan! <laughs> Kamusta na kayo? Miss na miss ko na kayo, ha?
Brando Legaspi.
Ang puti, puti, puti!
Tatagal ka ba? Come on! <laughs> Wow, bigat! Hindi naman pala kayo tatagal eh.
Sofia Alonso.
Yeah! Yeah!
Sandali! Nakakasakit ka na!
Ano?
Huwag mo akong ano-anuhin. Baka anuhin kita.
Sige!
Chris Warner.
At ang kabigha-bighani, si Amanda Page. Simaron. Walang takot. Kahit sino'y susuungin, kahit sino'y sasagupain.
Simaron! Kapag ikaw napatay ko, para na rin wala akong napatay. Dahil barya lang ang halaga ng ulo mo.
Barya nga ang halaga ng ulo ko! Pero hindi mabubuo ang 1 milyon mo, kundi sa barya ko! Bobo!
Si Ace Espinosa. Simaron, barya lang ang halaga ng ulo mo. Sa direksyon ni Jun Aristorenas. Mula sa Viva Films.